Rin na nga ho, tutunghayan ho natin ang pagluluto ng apritadang Batangas, mga ka-basic. Sundan nyo, taray. Hindi ko na naipakita sa inyo kung paano ko nilagyan niyan ng mga rekado. Nilagyan ko yan ng isang buting ketchup, tsaka tamtaman lang, yung nasa sachet lang na tomato sauce, mga ka-basic. Tapos may cheese, may toyo, may paminta, meron na yung magic sarap. Nilagyan ko rin ng konting bitchin at asin, mga ka-basic. Ayan, tunghayan nyo mga ka-basic. Masusundan nyo. Kung yan nga, edi ating panunuorin kung paano maggayat ang ating mga manunulungan. <laughs> Ayan ho, ay panghabol na. Hindi na namin ay ano, dito. Tari naisalang ko na, hindi ko na rin na ipakita kung paano ko isinangkutsa yan.
Ito tayo guys ng apritada guys.
Siyempre, makakuno diyan ng sibuyas bawang. Kung nag-aroma ng sibuyas bawang, edi ilalagay natin yung minarinate natin na wala pang isang oras. Ayos na iyan. Yan na may pag naluto, eh, sama-sama rin naman iyan. Yan lang yung mga ka-basic. At iyan, hinahalo ko na iyan at ako'y nagpapalambot na diyan. Ay naku po, nakalimutan pala ang ating pickles. Eh, nagpabili pa na naman. Hindi kong malapit. Di yan mga basic, tunghayan nyo. Ay ko'y nakatimos na ng ganere. Di na eh. Sa Manila. Ang apritadang Batangas. Oh, Diyos ko po, ang paggayat ng mga ray. Eh, pagka ang gayat ay minadali, ayan, ang lalaki ng gayat. Si piyong kahit isang piraso eh, ay piyong sulit.
Kailangan ay aalagaan mo ng halo.
Ayan na, kumukulo na mga basic. Eh, sa puntong iyan, ako nagdadagdag ng tubig diyan. Hindi ko na lang din may papakita. Eh, wala kasi akong cameraman eh, mga basic.
Dalawa ko na kasi masarap yung
Kaya hanggang ganyan lang ang kaya ko ay.
green peas at saka garbanzos ay malambot. Diba?
Tsaka wala rin akong editor.
Kulay ano na ba?
Eh di kay sarili sikap lang ang pag-i-edit na yan. Di solo ko na yan lang. Eh hanggang ganun lang yan. Di yan mga ka-basic.
Kailangan alagaan sa halo.
Nahalo ko na. Hindi ko na rin ipakita sa inyo kung paano ilagay ang
Hindi ko na ipapakita sa inyo yung ano eh, kung paano ko nilalagay eh. Pero yun din naman yan, oh.
garbanzos at saka ating bell pepper,
Yan lang yung capacity niyan. Dalawang green peas, may isang garbanzos na malaki.
mga ka-basic.
Yan ang pinag-ano ko dyan. Diba? Ito, medyo kulang eh.
Lagay ko na rin dyan mga ka-basic yung ating green peas.
Tinapon ko.
Eh, papalambutin na kasi may nag-request na ano eh, na gusto nila yung malambot na malambot yung green peas at saka garbanzos eh.
So, wala. Ay, kailangan na lang natin ano. Pasasarapin ng ibang ingredient.
Di yan, habang ako'y nagpapalambot. Yan mga ka-basic. Kung kaya na, ayan na, malapit ang maluto mga ka-basic. Lalagay na natin yung carrot at saka Patatas.
Yan, talagang ginagano ng gitna para doon natin lalagay yung gulay.
Di yan mga ka-basic, tunghayan nyo.
Alam mo, paano hindi babara eh, naghugas dito sa CR o may mga karne-karne pa.
Malapit na tayo
Jello.
maghango niyan. Tatakal-takalin na natin iyan.
Okay, lagay mo na. Taktak mo na sa gitna.
Sa puntong iyan, ayan na.
Kuko.
Ayan na yung pandigma natin. Maglalagay na ng patatas at carrots.
Tatalsik nga ni.
Ayan na mga ka-basic. Tingnan ninyo. Makikita ninyo kung anong itsura niyan. Ayan na oh. Ayan oh. Pandigma yan mga ka-basic eh.
Guys, to guys, masarap to guys. Galing sa kamay ko guys.
Dati daw yun kusinero sa barko eh. Kaya lang eh. Nahulog lang.
Nahulog na. Pakita mo si Bossing. Pakita mo si Bossing.
Ayan na mga ka-basic oh. Tatakloban natin lang eh, para eh, maluto. Ayan na oh. Okay daw eh.
Mamaya nasa ano ka na.
Okay daw sabi ni boss.
May ito ni Sir JP, anong pinaggagawa niyo dyan?
Boss! Lubay-lubay! Ayan na mga ka-basic oh. Tatakloban natin na. Ayan. Ayan. Mga ka-basic. Ayan na yun. Kaya maya ititimusan na natin iyan. Kung anong pinangyarihan ng lasa niyan. Ayan na mga ka-basic oh.
Ano Takloban lang muna natin yan.
Iniismot naman ang paghahalo at nang yan ay mapantay-pantay ang luto.
Kailangan na haluin.
Oh.
Yung sabi ni Boklot, sa mangkok na lang.
Natunghayan niyo. Kung kayo nabibitin,
Punuin mo na lang yung mangkok mo.
kayo ay mag-subscribe na. Mag-follow.